Mr. Josh, I'm Attorney Virgo. Ako ang lawyer ng family ni Miss Shane. At alam kong nabalitaan mo na ang pagkawala ng mga magulang niya. Dahil ikaw ang natitirang malapit niyang kamag-anak, ibibigay namin sa'yo ang custody ni Miss Shane.
Ano? Di ba Shane, mayaman naman kayo? Kaya mo naman magbayad ng katulong, di ba? Tsaka driver?
Mr. Josh, matagal nang na-bankrupt ang negosyo ng pamilya nila. Kaya wala na silang natitirang pera sa bangko.
Ganun ba, attorney? Okay, sige. Ako na mag-aalaga sa pinsan ko.
Kung okay na lahat dito, Miss Shane, babalikan na lang kita after 3 days.
Thank you, attorney.
Josh, saan nga pala ako matutulog?
Dagdag perwisyo ka pa sa akin eh. Kasalanan ko bang namatay yung mga magulang mo? Tsaka, dyan ka na sa sofa matulog. Bigyan na lang kita ng unan mamaya. Gising! Gising! Total, ako naman ang magpapakain sa'yo. Dapat pagtrabahuan mo.
Josh, pasensya ka na ha. Di kasi ako marunong magtrabaho eh kasi kadalasan kasi yung mga katulong na nagtatrabaho para sa akin.
Visit ka? Hindi ka nga dito. Dito ka. Diyan ka. Wala akong pakialam kung ano ka sa pamamahay nyo. Nasa pamamahay kita. Kaya dapat sundin mo kung anong ipapagawa ko sa'yo. Kung ayaw mong matulog sa kalsada, dapat sundin mo kung anong ipapagawa ko sa'yo. Diyan. Ha? Yan! Yan! Para yan sa papahiya ng mga magulang mo sa akin. Ha? Yan! Yan sa pagbigay mo ng perwisyo sa akin! Buti na lang, namatay yung mga magulang mo. Para naman mabawas-bawasan yung mga basura dito sa mundo.
Josh, pwede ba? Huwag kang magsalita ng hindi maganda tungkol sa mga magulang ko.
At sumasagot ka pa? Ha? Sumasagot ka pa? Mas mabuti pang ipagluto mo kami. Kasi nang nagugutom na ako eh. Lalo mo pinapainit yung ulo ko. Kaya bilis-bilisan mo ha.
Thank you.
Ano to? Pagkain lang dinala mo, walang tubig. Ano ka ba? Tanga ka ba? O bobo ka lang talaga? Lagyan mo ng tubig.
Thank you.
Mamaya ka nang kumain pagkatapos namin. Diyan ka lang. Ang alat! Buwisit! Ano to? Ba't ang alat nito? Alam mo, buwisit ka talaga eh.
Babe, tama na yan. Sumusobra ka na.
Anong sumusobra? Eh, ang alat eh! Anong okay doon?
Babe, bata lang yan.
Wala akong pakialam kung bata lang yan. Ano? May gusto ka kay Shane? Ano, Shane? Ha? Nilalandi mo yung jowa ko? Nilalandi mo?
Hinahon ka.
Alam mo, halika nga dito.
Diyos!
Ano? Subukan mong ipagtanggol si Shane, idadamay kita! Halika. Halika dito. Ha? Visit ka? Mm-hmm. Di, dyan. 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 Dyan ka na babagay. Malandi kang bata ka! Ha? Malandi. Dyan. Tapusin mo yan lahat, ha? Malandi.
Napadaan lang ako para kumustahin tong si Shane. Kaya lang, bakit naman parang ang dami ng pasa?
Ang attorney, si Shane kasi sobrang malikot na bata eh. Tingnan nyo naman ang bahay, sobrang laki kung saan-saan na lang siya nadadapa. Ay, kaya nagkakapasa po siya.
Totoo ba yun, Shane?
Opo.
Teka, sandali. Hello, Attorney Enriquez. Ganun ba? O sige, pumunta na ako dyan. Shane, may kailangan lang akong asikasuhin. Mr. Josh, kung maaari bang ingatan mo masyadong pag-alaga kay Shane?
Huwag kayong mag-alala, attorney. Aalagaan ko po si Shane.
Sige, mauna na.
Sige, thank you po. Doon. Tapusin mo trabaho mo doon.
Teka lang, Josh. Teka lang, Josh.
Ano?
Anong ginagawa mo sa mga gamit ko?
Bitawan mo nga to! Ibibenta ko to! Para may pangkain ka kasi ang laki-laki na ng ginagastos ko sa'yo.
Josh, huwag naman yung mga gamit ko.
Bitawan.
Josh, ano nangyari dito?
Ano?
Binibenta mo yung damit niya?
Oo!
Huwag mo na gawin niya, may pera naman ako ha. Kawawa naman yung bata.
Huwag kang mangialam, please. Pwede ba?
Ay nak. Josh, ganito na lang siya ito, bumili ka na lang ng damit.
Ano? Huwag mong bigyan pera yan! Ano? Halika nga dito, bata. Ha?
Josh! Josh, tama na!
Anong tama na? Ha? Ba't binibigyan mo siya ng pera? Ha? Ano, Luis? Gusto mo si Shane?
Ha? Hindi!
Ikaw? Gusto mo yung jowa ko? Ha? Ano? Ano, Shane? Nilalandi mo yung jowa ko? Ha?
Josh!
Nilalandi mo?
Josh, tumigil ka na!
Bitawan mo ko!
Naibang ka na ba?
Ako ba talagang nahihibang?
Tama na! Hindi ko na kaya.
Ano nangyayari dito? Mr. Josh, dinig na dinig ko yung boses mo sa labas. Ha? Ano ginagawa mo kay Shane?
Attorney, nagpa-practice lang kami ng drama dito. Di ba?
Shane, totoo ba yun? Diyos ko, Mr. Josh. Hindi tama na sinasaktan mo ang bata.
Alam mo, attorney, wala akong pakialam kung anong pinagsasabi mo. Sa totoo lang, kinasusuklaman ko ang pamilya ni Shane. Lalo na yung mga magulang niya. Dahil pinagtatawanan lang ako. Dahil ako lang ang mahirap sa pamilya namin. Kaya Shane, huwag kang aasa na maging mabait ako sa'yo.
Attorney, huwag na po natin ituloy ang plano.
Plano? Attorney, anong plano?
Mr. Josh, sa katunayan niyan, hindi totoong naghirap si Miss Shane. At gusto ka nga niyang bigyan ng 50 milyon at iba pang ari-arian na bahagi sa mga namana niya.
Akala ko, Josh, magkakasundo tayo. Pero punong-puno ka pala ng galit at inggit.
Shane, I'm sorry. Patawarin mo ko sa nagawa ko sa'yo. Ipapangako ko na di na ito mauulit. Na magbabago ako.
Attorney, yung 10 million po, para sa inyo na. And yung 30 million, donate na lang po siguro natin yung sa charity. At itong bahay po, ibebenta ko na rin po dahil napapaligiran na ng mga hayop.
Walang problema, Miss Shane. Aasikasuhin ko yung mga papeles para mapirmahan mo. Pasensya na, Mr. Josh. Dahil itong bahay na ito ay pagmamayari ng namayapa niyang ama. Kaya kukunin niya rin ito. Dahil ibebenta mo itong bahay na ito, Miss Shane. Meron pa naman kayo natitirang penthouse sa Rockwell. Doon ka na lang. At
Yung mga damit nga pala, sa'yo na yan.
Mr. Josh, mauna na kami.
Josh, binigo mo ako. Ganyan pala yung ugali mo. Nakakahiya ka. Maghiwalay na tayo.